Tara, kumain ka na.
Hello Philippines, hello world. For today's video, mga ka-idol, manito, aalis na naman po tayo.
Saan tayo?
Hulaan nyo po kung saan tayo pupunta, mga ka-idol. Panoorin nyo na lang po para malaman nyo kung saan po tayo pupunta. <laughs>
Oh.
So yun nga, tapos na nga po tayo mag-ayos ng hairdo po natin. <laughs> Pabango na po tayo, mga ka-idol. So yun nga, mga ka-idol, pababa na po tayo ng hagdan kasi aalis na po tayo papunta ng Cebuana kasi mag-claim po muna tayo ng pera na padala galing Korea, mga ka-idol. So yan, bali lalakarin lang po natin papunta ng Cebuana M. Lhuillier, mga ka-idol. Kaya nga po, ito po yung kalye po dito sa may Pandacan, Manila, Paco. Bali naglalakad lang po tayo kasi malapit lang naman po yung pupuntahan po natin, mga ka-idol. Yan nga po, mga ka-idol, medyo malapit na po tayo sa pupuntahan po natin na Cebuana. Lakaw-lakaw lang muna tayo. Medyo mainit po yung panahon kasi summer na po talaga. Bali nandito na po tayo sa may Puregold. Bali tapat po yan ng ano, Puregold yung Cebuana M. Lhuillier po dito, mga ka-idol. So ayan, nandito na nga po tayo sa Cebuana M. Lhuillier. Ayan, nakapasok na po tayo, mga ka-idol. Bali naghihintay na lang po tayo ng kiniklaim po natin na pera. Sige na po, mga ka-idol, bye-bye na po. Thank you for watching.